Magandang buhay, mabuting tao! Ako si Ma'am Guildz at ito ang ating Unwind Within episode title para sa lahat ng nagpursige. Kamusta na kayo pagkatapos ng recognition, uh, moving up at um, graduation? Sa ngayon, ito yung aking uh, podcast na Unwind Within, ang iyong lingguhang pahinga para sa kalmadong pagninilay at pag-aalaga sa sarili. Ngayong linggo, gusto kong bigyan ng espasyo ang mga estudyanteng buong taon ay nagsikap, nagtiyaga at nagpursige. Ikaw na nabigyan ng lahat, medalya man o wala. Para sa mga estudyanteng hindi natawag sa entablado, hindi napasama sa listahan ng may karangalan, nakikita ka namin, nakikita kita, naram, ramdam namin ang pagod mo, ang disiplina, ang sipag, ang luha. Hindi mo kailangan ng medalya para mag- mapatunayang may halaga ka. Ang medalya ay simbolo, hindi kabuuan. Hindi nito nasasaklaw ang lahat ng sakripisyong hindi nakita, ang lahat ng laban mong personal na nanatiling tahimik. Kung ikaw ito, saludo kami sa'yo. Saludo ako sa'yo. Isa kang inspirasyon sa katahimikan. At kasabay ng pagkilalang ito, gusto ko rin na o naming taos-pusong batiin ang mga nakamit na mga with honors, with high honors, at with highest honors. Hindi biro ang pagsabayin ang paghihirap, no? Ang paghirap, ang hirap ng ara- aralin, mga expectations, pressure, at personal na hamon. Deserve nyo yan, ang palakpak, ang medalya at ang tagumpay. Hindi ito nakuha ng basta-basta. Kayo ang ebidensya na sa bawat sakripisyo may bunga. Ngunit tandaan natin, iba-iba ang pagsukat ng tagumpay. May mga bitbit na medalya, may mga bitbit na aral, may hawak na certificate, may hawak na bagong lakas ng loob. Minsan kasi, ang pinakamalalim na laban ay hindi nasusukat ng grades o rankings. Nandyan sa mga gabing gusto mo nang sumuko, pero pinili mong magpatuloy. Sa mga araw na lumaban ka kahit walang nakakapansin.
Kaya sa pagtatapos ng taon, tandaan mo ito. Walang nasayang, walang nabigo, walang naiwan. Ulitin ko, sa, ta- sa pagtatapos ng taon, tandaan mo ito. Walang nasayang, walang nabigo, walang naiwan. Ang pagtatapos ng klase ay hindi pagtatapos ng pag-asa. Isa lang itong pahina sa mahabang kwento mo. Marami ka pang tatahakin, mararanasan at mararating. Kaya ngayon, <gasps> huminga ka ng malalim. At sabihin mo sa sarili mo, ginawa ko ang lahat ng makakaya ko at sapat yun. Dahil totoo yun. Proud ako sa'yo, proud kami sa'yo. Sa lahat ng nagsikap, may medalya man o wala, salamat. Hindi mo man marinig mula sa entablado, pero dito, pinapalakpakan kita. Pinapalakpakan ka namin ng iyong mga guro. At bago tayo magtapos, iiwan ko sa iyo ang isang paalala mula kay Morgan Harper Nichols. Just because it isn't written in awards or applause doesn't mean your work has meaningless. Keep going, you are growing. Ako si Ma'am Guildz at ito ang Unwind Within. Magkita-kita tayo sa susunod na linggo. Alagaan mo ang sarili mo, ha? Hanggang sa muli!